Gusto mo bang malaman kung paano kumita ng pera sa paglalakad lang? And yes, pwede ka talagang kumita ng pera sa paglalakad lang at marami na talagang tao na kumikita dito. So bago natin pag-usapan yan, okay? So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click mo subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron akong bagong video. By the way, hindi ito Sweatcoin at hindi mo na talaga kailangan mag-invite para kumita ng pera. Okay? So, bago tayo kumita ng pera, dapat nakaregister tayo. So, don't worry kasi free ito. Okay? So, yung gagawin mo is i-click mo na yung link na sa description box below. Tapos, mapupunta ka sa Google o, uh, sa Google Play Store or sa iOS. Okay? Depende sa phone na ginagamit mo. So, once nandun ka na sa Play Store, i-download mo siya. Okay? Once na-download mo na siya, yung gagawin mo next is mag-register ka. Register ka gamit yung Google account mo or your Facebook account mo. Once nagawa mo na ito, gamitin mo yung code na ito kasi magkakaroon ka agad ng one hundred coins for free. Okay? So once nasa home ka na, yung first way of earning talaga is paglalakad. So dito, merong tracker. Okay? So every one hundred steps is meron kang coin na makukuha. Okay? Now, next naman is yung mga videos sa ilalim. Okay? So panoorin mo yung mga video ads na yan. Okay? Makukuha kang coins dyan. Now, next, once nakaipon ka na ng coins, halimbawa naka three thousand ka na or six thousand coins, pwede na natin i-redeem ito. Okay, saan natin i-redeem? I-click mo na yung rewards. Okay, once na-click mo na yung rewards, meron ka dyang makikita na three thousand, six thousand coins. Okay, so i-click mo yan. Tapos, uh, da-, ilagay mo dyan yung email address mo sa PayPal. Okay, so mag-withdraw tayo through PayPal. From PayPal to GCash. Okay? So that's it for today, guys. Kung meron ka pang mga katanungan, just comment below kasi sasagutin natin yan. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.